Ako si Lani Mercado Revilla. Na tutuparin ko ng buong husay at katapatan.
Tunay na mananalig at tatalima ako dito
Na tunay na mananalig at tatalima ako rito. At kusa kong babalikatin ang pananagutang ito
nang walang anumang pasubali
nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas.
o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos.
Kasihan nawa ako ng Diyos. It is my crystal year. My eyesight isn't as clear as before, but my vision for Bacoor has remained crystal clear.
Wala man siya rito, nais ko una bigyan ng pagkilala at paggalang ang aking kaibigan at kasamahan sa Senado ng Senator Bong Revilla. Nung siya'y nagbigay ng huling talumpati sa Senado, hindi ako nagpaalam sa kanya. Ang sinabi ko sa kanya, hanggang sa muli nating pagkikita, aking kaibigan. At tinitiyak ko na yon ay mangyayari.
I want to pay tribute and thank the man who made who made the past fifteen years not only very successful, but also truly laudable, memorable, and remarkable. Bong Revilla is not just a husband, a father to our children, but also my true partner in public service. Papa, on behalf of the people of Bacoor, I want to thank you. I know for certain that your days in public service are not yet over and that you will continue to serve the Bacooreños and the Filipinos in your own way. Dahil ikaw si Panday, si alias Pogi, si Tolome, si Agimat na puno ng aksyon sa tunay na buhay.